Has started.
Yan.
Shutter button. Double tap to activate.
So, magandang tanghali po.
Maganda. Ah, may kachat ka.
Ano po? Vlog po. Ina-update ko lang po yung mga views ko, nanay.
Ah, okay.
Magandang tanghali po sa inyo.
Ay, ham and cheese mo pala, hindi spicy.
Maraming
Okay.
Ham and cheese, mother.
salamat po sa mga nanood sa post ko kahapon.
Hindi itong aking giniling. Ah, okay na to. Magkano na to? Magkano to?
Pareho lang. 20 po isa.
Ah, 20 isa, okay.
Tuna. Wala akong tuna.
So,
Eh kasi giniling may ano naman eh, may gulay.
Magkano raw?
20 po isa.
20 isa, 20.
Ano sa inyo?
20 isa?
Oo, 20,
Shout out po kay
Ano sa inyo?
Wala akong barya.
RJTV Random Tutorial.
Muna doon. Ano sa inyo giniling?
Wala na ako magbabayad. Sa yung dalawa.
Dalawa daw kay ano, kay brother.
Ano sa'yo, Brother Ding?
Ano na flavor sa'yo?
Mauubos mo na, hinahanap ko yung tuna, wala.
Wala.
Ham and cheese pala mo.
Ano sa'yo, Brother Ding?
Kahit anong flavor, yung pinakamasarap na flavor.
Ah, ham and cheese.
Ay, yung flavor of the month na lang bigay mo.
Gusto niya yan.
Ay, ito ng flavor ah. Flavor of the month, bigay mo.
So,
Ham pala.
Shout out din kay Geraldine Solsona.
Wala na, di ba?
Ah.
Sila Rod, wala. Sila ano? Ano sila?
Ikaw, ate natin.
So, maraming salamat po sa inyo, mga nanood sa post ko kahapon.
Walang tuna.
Sa akin.
Joke lang pala yung tuna.
Ano yata?
So ngayon,
Ay, hindi.
Nakagawa ng tuna.
Pupunta tayo ngayon sa gawain.
Sa akin, tatlo.
Galunggong.
Tatlo?
Oo.
Meron ka
Meron na ako, binigyan na ako. Oh, ham and cheese yun.
Sa mga gusto pong mag-follow sa TikTok ko, paki-follow po TikTok ko.
Ilan yung Tatlo na?
Oo. Oo.
Salamat.
Ay, nako! Ayan! Sabi ko na eh, ayan, nako! Hoy, ayusin niyo si sister, oh! Nako!
Ay, ayan na. Okay.
Si Madam.
Oh, hindi pala ito. Ito na, ito. Ito. Ay, ito na nga, tingin namin cheese daw. Ham and cheese
Ham and cheese po.
Ang laki.
Ham and cheese.
Ang laki.
Giniling.
So ngayon,
Sis, ayusin mo yung ano, siya, baka mahulog ka na.
Okay na, okay na.
Maraming salamat po sa nanonood.
Ito sa akin tatlo. Wag muna ako.
Mamaya na lang po. Thank you. Bye-bye.